Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Saan man kayo naroroon, ano man ang ginagawa nyo, ano man ang pinagkakaabalahan nyo sa araw na ito, pagpalain kayo ng Panginoon. Patuloy lang kayong magsikap, patuloy lang tayong mag-alay ng panalangin sa bawat isa at umasa sa biyaya ng Panginoon. Magsikap din tayo na gumawa ng mabuti upang sa gayon ay maging totoo tayong alagad at saksi ng Panginoon sa lahat ng sulok ng mundo. Alam natin na sa likod ng ating kahinaan, palagi tayong ginagabayan ng Panginoon. Diba't napakabuti ng Panginoon sa lahat ng oras? Amen? Maraming salamat din sa inyong patuloy na pag-share sa vlog na ito, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala. Saan man sila, at least narating rin sila ng pagninilay na ito. Malayo man sila sa simbahan, di man sila makapagsimba, ngunit araw-araw ay nakikinig sila sa mga pagbasa na ibinabahagi at binabasa natin sa bawat uh, pagdiriwang ng banal na misa. Ngayon ay araw ng Sabado, Septembre twenty-three, dos mil twenty-three. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagninilay, mga kapatid. Naway pagpalain tayo ng Panginoon, naway maging lakas natin ito sa ating mga ginagawa. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo eight, versikulo four hanggang fifteen. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo? Alam mo, ang ating ebanghelyo dito ay makita natin na si Jesus ay patuloy na nagsasalita sa napakaraming tao. Nagkikwento siya ng mga talinghaga. At ang talinghagang isinalaysay ng ating ebanghelyo sa araw na ito ay tungkol sa maghahasik ng binhi. At dito ipinaliwanag na ang binhi, ito yung mga mabuting balita na ating naririnig. Kung paano ba natin ito tinanggap at paano natin ito isinasabuhay. Siguro para sa akin ito yung pinakamalaking hamon sa atin araw-araw, lalong-lalo na sa pakikinig ng Ebanghelyo. Sa inyong lahat na nakikinig, nagsisikap ba kayo na maipahayag ito sa pamamaraan ng inyong paggawa? Sana hindi lang tayo manatili sa pakikinig, kundi kung anuman ang ating mga napupulot na mga aral, anuman ang gustong ipaabot ng simbahan, sana maging saksi tayo dito, maging tunay na saksi tayo. Maisabuhay natin ng buong katapatan ang ating natutunan, bunga ng ating pagninilay, lalong-lalo na sa ating mga gawain. Napakahirap, alam ko, ngunit kung tayong lahat ay magsikap sa biyaya ng Panginoon, maisabuhay natin ang mga mabubuting aral na ipinapaabot sa atin ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na ng ating ebanghelyo. Kaya mas maganda na kung tayo ay may pandinig, makinig tayo. Ano man ang ating narinig, isabuhay natin. Ano man ang ating narinig, ipaabot natin sa iba. Ano man ang ating narinig, panindigan natin. Dahil ito yung pinakamalaking misyon natin bilang tagasunod ni Kristo, na maging instrumento ng kanyang paghahari, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sana mga kapatid, saan man tayo naroon, tayo ay maging misyonaryo sa ating kakayahan. Anuman ang ating ginagawa, sa pamamaraan natin, alam ko, tayo ay naging saksi, maging saksi, maging buhay na propeta na magpapaabot at magpapadama ng paghahari ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, tulungan mo kaming maging tunay at tapat na saksi ng iyong ebanghelyo. Sa likod ng aming kahinaan, ng aming pagkukulang, alam namin na ikaw ay palaging gumagabay sa amin. Turuan mo kaming maging tapat. Amen.